Oren. Yung saglit lang. Oh, malaki to guys. Malaking ano to, cream dory.
Door.
Yan oh. Pagod na siya, Kuya Joel.
Layo-layo mo ito.
Napuruan to kasi lapit na Kuya Joel.
Wala.
Lapit na siya. Ops, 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 ops. Ops, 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 ops. Grabe. Ang lakas niya.
Halika dito!
Ayag, yun na na ni Boss Gian.
Yan! Huwag kang video dito. <laughs>
Nakakadalawa pa tayo dito. Hintay lang ka, konti ka mo kay Christian.
Oo boss, walang problema ron. Kahit hanggang hapon pa tayo dito eh.
May mahuli pa nung
Ito, ops, nararamdaman ko na, malapit na. Sa water lily na yan, Kuya Joel, wala pa siya dyan.
Lo, ganyan naman ako.
Malapit na Kuya Joel.
Tiksayin mo na.
Pagod na siya. Naku, nakawala yata.
Dito pa siya.
Wala pa siya, Kuya Joel. Malapit na.
Oh.
O yun.
Ano?
Hindi lang makita eh.
Hindi mo nakita dyan, Kuya Joel.
Hindi.
Kuha nga ilo.
Malalim yung water
Malapit na. Ito na. Malapit na. Kapag natanaw mo, Kuya Joel. Ito na. Oops siya. Oops siya, oops siya, oops siya. Malaki to, bossing.
Gumalaw uli.
Malaki to. Anong ginagawa ni Christian?
Na, nandun sa ano.
Ito, ito na, ito na. Kuya Joel. Tatanaw mo.
Hindi ko lang. Dami ginagalawan eh.
Tinamaan.
Iwan.
Tinamaan.
Wala.
Naku. Ayan.
Saan ako maniksay?
Wala. Tirang bala yun eh. Yung hula lang eh.
Oo, tama yun. Grabe. Kanina ko pa hinahatak to, guys.
Ang laki.
Malaki to, oh, oh.
Ah, dito ba boss? Dito pa? Malayo pa?
Malayo pa. Anta antabay lang. Angat din yan. Nakarinig ng putok eh. Makita rin ni Kuya Joel yan.
Ito yan.
Diyan yung dory guys.
Alayin natin ulit.
Huwag lang sana makakawala. Sayang to. Malaki to.
Sila masaputan talaga no.
Si R S M ah.
Aangat ng ulo niya. Iangat niya.
Angat yan, Kuya Joel. Parang katulad yung dati. Ito na, malapit na. Yan, Kuya, jo Kuya Joel, yan.
Eh, sabi mo rin, malaki kamo rin.
Malaki guys.
Ayan. Magandang umaga kamo. Ana,
Magandang umaga. Nakikita mo na, Kuya Joel.
hindi pa eh.
Yung si R S M ah.
Nasa water lily sa lalim eh.
Ayan, ayan, yan, yan.
Ayan, gumagalaw na boss. Ang ganda dito.
Dory dyan. Tinamaan niya.
Kailangan natin. Saan bandang gagalaw to?
Yan, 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 yan mismo, Kuya Joel, yan.
Yan dito mismo.
Oh, yan, yan, yan.
Wala na. Wala pa rin.
Eh, parang may cup noodles na
Parang wala pa rin.
Wala. Hindi kasi makita.
Suga lang konti rin.
<laughs> Hindi makita.
Lusungin niyo, lo.
Ayan, ayan. Andyan pa siya, oh.
Opsya, opsya. Nandun siya siya, sabi ko sa'yo.
Andyan pa siya.
Lusungin mo kasi, lo.
Hindi, malalim yan. Balik ako dun. Tumatama sa water lily. Baka masugat. Malaki to, bossing. Oo. Huwag ka lang makakawala. Wala pa kaming huli kahit isa.
Oo nga, nahirapan kami pa kagabi.
Hanggang magdamag na kami.
Uy, meron na naman dun, oh.
Hindi, yun din yan, Kuya Joel.
Ha?
Yun din yan. Yun, tinamaan.
Ayun?
Narinig ko.
Ito ba yun?
Tinamaan na.
Mapin niyo, lo.
Tinamaan ako, Joel.
Wala pa rin. Wala.
Wala pa rin.
<laughs> Wala. Ang laki, laki dito.
Ito, ito, ito siya, ito siya.
<laughs>
Bossing, bossing, bossing. Ito, ito, peram, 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 peram.
Ito, ito, ito,
Peram, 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 bilisan mo.
Saan, Dory?
Ops siya, ops siya. Ops siya, ops siya.
Oo! Ayun!
Basta.
Hawakan mo ulit, bossing. Huwag mong ikakasa.
Dito tayo sa taas ng ano.
Kaso maganda tirahin.
Dory, andyan, no?
Nandito na siya.
Uy!
Akin na rin, stop na muna natin.
Oh.
Sobrang haba na ng video.
Uh.
Yan guys.
Tinusok ko niya, oh.
Nakatama din, oh.
Yan.
Ng isang piraso.
Ito mo yan. Nakaputok na kamo.
Eto, dito lumabas yung bala ko, oh.
Nakaputok na kamo sinulak ko.
Ah, lumabas sa ulo.
Naputok din.
Ka ewan ko saan ko tinamaan to.
Yan, oh.
Tinusok niya ng ano, oh.
Ang laki. Solid, oh. <laughs> Si Kuya Joel ang champion. Nako, <laughs> senior ball niya. Si Boss Gian.
Sa wakas. Sa wakas nakaputok din.
Oh, Christian Gapo. Oh, oh, Bossing. <laughs> Oh, panalo kami. Nakahuli din kami. Sa wakas, pagod lang.
Laki ng Dory, oh.
Oh.
Walang tulugan.
Laki.